Naranasan mo na bang may boses na tumatawag sa iyo sa dilim? Mga kamay na umaabot mula sa kawalan, humihila sa iyong katawan. What if isang araw, 1,001 nilalang ang sabay-sabay yumuko sa harap mo at lahat sila, iisa ang sigaw? "Ikaw ang aming prinsipe, ang prinsipe ng mga demonyo."
Welcome to Juan's Secrets, a story beyond limits.
Gusto mo ba ng free GCash or PayPal? Stay tuned hanggang dulo ng video para malaman ang raffle mechanics. Damzyl, ang prinsipe ng mga demonyo. Dito nagsimula, sa isang liblib na baryo, nakatira ang batang si Damzyl, 9 na taong gulang. Tahimik at simpleng bata lamang siya sa paningin ng iba. Mahiyain, mapag-isa, at palaging malalim ang iniisip. Ngunit sa bawat gabing lumilipas, may kakaibang bigat na bumabalot sa kanyang katauhan. Para bang may mundong nakatali sa kanya na hindi nakikita ng iba. Gabi iyon, malamig at tahimik ang buong paligid. Si Damzyl, nakahiga sa kanyang kama. Nakapikit ngunit hindi payapa ang kanyang mukha. Mula sa kadiliman ng kanyang paligid, biglang lumitaw ang mga anino. Mahahaba, baluktot. At mula sa mga aninong iyon, may mga matang pulang nagliliwanag. Isa, dalawa, hanggang sa dumami ng dumami. At sabay-sabay silang nagbubulong. "Prince! Prince! Our Prince of Demons!" Biglang lumamig ang paligid. Ang mga dingding ng kanyang kwarto naglaho. Pinalitan ito ng isang malawak na kapatagan ng abo at apoy, ang lupa na bitak-bitak at naglalabas ng usok. Ang hangin mabigat, amoy asupre, parang sinusunog na laman. Nakatayo si Damzyl sa gitna, nanginginig ang tuhod, hawak ang dibdib. "Nasaan ako? Anong lugar ito?" Ngunit walang sagot. Sa halip, may daan-daang boses ang dumagundong sa kanyang pandinig. Sa kanyang harapan, unti-unting bumangon ang isang trono. Napakalaki, gawa sa mga buto ng mga hindi kilalang nilalang. Ang apoy na kulay bughaw, kumukubli sa paligid nito. At sa tabi ng trono, nakapalibot ang libo-libong demonyo. Iba-iba ang anyo. Mayroon na baluktot ang katawan, may sungay na parang toro, may pakpak na parang paniki. Ang iba'y gumagapang, ang ilan nama'y lumilipad, ngunit iisa ang kanilang ginagawa, sabay-sabay silang yumuyuko sa harap ni Damzyl.
At iisa ang kanilang sigaw. "Our prince has returned! Our prince has the blood, the blood, the blood within you, within you, within you." "Hindi, hindi ako yon," bulong ni Damzyl. Nanginginig ang tinig. "Ako'y isang bata lamang." Ngunit habang sinasabi niya iyon, may kakaibang init na bumalot sa kanyang katawan. Mula sa kanyang likod, biglang lumabas ang dalawang malalaking pakpak. Itim, matulis, balot ng apoy na hindi naglalaho. Ang kanyang mga mata, mula sa inosenteng kayumanggi, naging pula. Parang naglalagablab na baga sa dilim. Napaatras siya, ngunit hindi niya maiwasan ang bigat na dumadaloy sa kanyang dugo. Ang kanyang kamay nanginginig, ngunit sa gitna ng kanyang palad, may marka. Bilog na may mga kakaibang simbolo. Umiilaw at sa bawat pagtibok ng kanyang puso, mas lalong lumalakas ang liwanag ng marka. Sigaw ng mga demonyo. Isa-isang lumapit ang mga ito. Lumuhod sa kanyang harapan, sa kanilang mga mata, walang takot, tanging pagsamba lamang. Ngunit sa paningin ni Damzyl, ibang-iba ang nakikita niya. Mga imahe ng mundo, mga bayan na nasusunog, mga inosenteng tao na umiiyak, humihingi ng tulong. At sa gitna ng lahat, siya mismo ang naglalabas ng apoy. Mula sa kanyang mga kamay, nilalamon ng kadiliman ang lahat. "Hindi ako ito! Hindi ako!" Sigaw niya, hawak ang kanyang ulo. Ngunit mas malakas ang sigaw ng libo-libong nilalang. Mas dumadagundong, mas nakabibingi. Hanggang sa parang mabibiyak ang kanyang dibdib. Embrace, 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 you are to rule, to rule. Tumulo ang luha ni Damzyl. Hindi niya alam kung saan siya tatakbo. Hindi niya alam kung paano tatakas. Ngunit habang palapit ng palapit ang trono, may tinig na dumaan sa hangin. Isang boses na pamilyar, banayad, puno ng init. "Damzyl, anak!" Biglang yumanig ang paligid. Naglaho ang mga demonyo. Nagsimulang magbitak at gumuho ang trono. Naging abo ang mga nilalang. At ang apoy na nagliliyab, napalitan ng liwanag. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasa kanyang maliit na silid siya. Sa bintana, sumisilip ang araw. Mula sa kusina, naamoy niya ang sinangag at narinig niya ang tinig ng kanyang ina. "Damzyl, nananaginip ka na naman, anak. Bumangon ka na." Huminga siya ng malalim. Pinahiran ng luha. "Panaginip lang pala," bulong niya, pilit pinapakalma ang sarili. Ngunit nang inaayos niya ang kumot, may napansin siya. Sa kanyang palad, naroon pa rin ang marka. Eksaktong katulad ng nakita niya sa dilim. Itim. Parang abo na nakaukit sa kanyang balat.
Dahan-dahan siyang tumayo, lumapit sa salamin. At doon, nakita niya ang kanyang mga mata. Kayumanggi pa rin, normal. Ngunit sa loob ng ilang segundo, kumislap ito ng pula. Parang apoy na muling nagising. Mabilis siyang pumikit. At nang muli niyang dumilat, wala na. Ngunit kahit narinig na niya ang boses ng kanyang ina, may isa pang boses na nanatili sa kanyang ulo. Isang bulong, banayad, ngunit nakapangingilabot. All hail the prince! All hail Damzyl, our true king of darkness! At sa murang edad na 9, hindi pa rin alam ni Damzyl kung sino ba talaga siya. Bata lang ba siyang binabangungot gabi-gabi? O siya nga ba ang prinsipe ng isang mundong puno ng dilim? Because sometimes, what you call a dream is actually a memory. And sometimes, your nightmare is simply your true self. As promised, eto na kung paano makakasali. First, like the video. Second, mag-comment ng "like it" sa baba para sa official entry. Lahat ng valid entries, automatic na isasama sa raffle list. Mag-a-announce tayo ng limang lucky winners sa end of the month. Kaya make sure na hindi mo 'to ma-miss. Don't forget to subscribe for more updates at i-share mo na rin ang video para mas masaya. Good luck sa lahat!